Magandang gabi mga kamix vlog. Ito na lang yung natira kong barbecue ngayon. Wala nang tao. Yan. Ito po yung ginagawa kong ano, yung sugbahan. Yung ano lang ito, pang ginagawa ko lang to para ano lang, kasi yung luma ko dati wala na, nasisira, waskag na dito. So ngayon, ilang araw pa lang natapos ko. Yan, ginagawa ko lang yan. Ako lang ang nag-welding. Ganyan, no? So ito po yung lugar namin, guys. Yan po ang barangay hall, oh. Yan. Yan po ang barangay hall. Malapit lang kami sa barangay hall dito. Tapos, bago lang to natapos yung ano, yung pagsiminto dito. Yan pong mga binakbak dyan, oh. Bukas kukunin na yan. Pero hindi pa pwede daanan ng mga sasakyan to. Yan, oh. So kaya ngayon alas 12 ng gabi na, magsasara na ako, kaya dito yung kumakain yung mga ano, customer ko. Habang hindi pa bukas yung daan, pero yung mga motor pwede naman dumaan. So dito muna ako. Pero pag meron ng ano, banda na yan dito sa ano, dingding. So ito lang yung ano, malapit lang tayo sa ano, sa Ayala Mall. Likuran lang yan. Ayala Mall na yan, no? Pero nasa harap yung building na yan, nasa harap yung Ayala Mall. Walking distance lang dito yung sa amin, yung Ayala Mall.
So, ganyan lang. I-share ko lang sa inyo na kung ito po yung lugar namin. May trapal din ako dito kasi umuulan kanina. So, salamat sa Diyos na naubos na rin. Yun na lang po ang natira natin. Ito po yung maliit na tindahan ko, guys. Yan oh. Yan. Ito po yung bahay ko. Pobre lang tayo, guys. Walang problema. Basta importante, buhay lang tayo at mapakain natin yung pamilya ko. Yan. Hindi pa tapos to, guys. At maraming salamat sa inyong suporta na walang sawang pagsusuporta sa akin. Thank you, everyone. God bless. Happy Thursday. Bye bye, everyone. Bye bye.